Hello mga sir, ngayong araw ay mag-tutroubleshoot tayo ng click na maingay. Itong unit na to ay iniwan. At syempre, gusto ko naman na mapanood ni sir kung ano yung gagawin sa motor niya. Ayan, yan, ito. Itong iniwan na to. Iniwan niya to kahapon, kaso ngayon lang natin siya magagawa dahil gawa ng maraming nakapila kahapon. Hanggang ngayon marami pa rin nakapila ngayon. Ito yung mga nakapila natin. Oh. Yan, yung nasa labas hanggang doon sa dulo. Yan, waiting sila sa slot nila. Kaya kung sakaling nag-PPM kayo sa akin, hindi ako makapag-reply. Gawa kasi ng totally ay hindi ako makahawak ng cellphone kung hindi ko ano, ito, kung hindi ako magbibideo, doon di ako nakakahawak. Pag nag-video ako, doon ko lang nahawakan. Pagka on the spot na may nag-PPM, doon ko lang na re-replyan. Okay, balik tayo dito. Gusto ko maging transparent doon sa may-ari nito kung ano yung problema ng motor niya. Dahil gusto ko naman na yung pera ang gagamitin niya or ibabayad ay sulit naman. At ang kilometer nito ay 8,000, ay 89,000. Medyo malapit na sa 100. Para makita niya rin niya yung problema. Kasi maraming problema ito mga sir. Bukod sa makina na malagitik, tapos makalampag, at sa preno, naglulos pa, kabilaan, yan yung mga ipapagawa ni sir. Tapos hinahanap pa yung pagpapa-start dito. Kasi sira na yung kanyang brake light switch, ayan oh. Ayan, pipreno ako, tapos kumukurap-kurap lang. Oh. Kailangan hanapin mo yung steady. Paandarin ko muna kasi hindi ako maka-start. Ayan. Sir, pasuya nga sir, paandarin mo nga. Pindutin mo yung push button. Ayan ah. Sa video, masyadong medyo hindi siya klaro. Pero sa observation ko, ayan, kahit hawakan mo yung motor, mapapansin mo na parang may bakal na parang nag-uumpugan. At kapag uminit na to, doon na nagkakaroon ng lagitik sounds. Mas maingay pa. Kasi kahapon dinala ito, sobrang ingay. Lalo kung tatanggalin natin yung tongue cover niya saka yung pulley, doon lalabas yung ingay ng sigunyal. Gusto ko muna maiparinig sa inyo yung sinasabi kong lagitik. Kaya kailangan ko muna itong painitin. Gusto ko muna i-troubleshoot muna mga sir. Para in case na ganito yung problema ng motor ninyo, yung tipong wag muna kayong bibili ng pisa nang hindi pa kayo sigurado kung ano yung mga pisang bibilhin. Yan.
Ayan, dug, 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 gumaganon. Kasi ito yung concern ni Sir. Tapos, ito pa oh. Ayan oh. Pansin yun. Ayan, luwag din yung nut. Ayan, luwag. Kaya marami papagawa ito. Iniwan niya to, tapos pinag-down ko ng 5,000. Para kahit paano, hindi malaki yung iaabono ko. Painitin ko muna, tapos mamaya paparinig ko sa inyo yung ingay nito. Ayan, pilitin ko mga sir. Ayan, pakinggan nyo. Ayan, yung ingay. Tapos tanggal natin yung pulley niya. Yung panggilid. Eto mga sir, tanggal ko na yung ano yung pulley. Ayan. Tanggal ko na yung cover. Tapos, aatakin ko to mga sir. Wala na akong basahan, brake na lang. Atakin ko. Medyo yung video ay gagalaw. Yung sa tunog, yan ah. Dapat wala kayong maririnig na tunog nito. Yan, narinig niya. Yun! Malala! Sigunyel! Tapos paandarin natin. Papindot nga ulit, sir. Kasi kailangan tsimpuhan yung ilaw eh. Ayan oh. Mas malala to. Ayan, sumaasi oh. Tapos magkakaroon na siya ng ano, parang lagitik. Parang ano, helicopter na. Pag binilit ko naman, Okay, baba makina. Sa mga magtatanong kung magkano magagastos nito, 14 to 13, ganyan, nakadepende yan. Dahil estimation lang yung sinabi ko, nakadepende yan kapag nabuksan yung makina. Pero mga ganyan ang magagastos. Lahat po yun, kasama na yung pisa dyan. Yan. Paghihiwalay na yung makina nito mga sir.
Kaya alagaan nyo sa langis yung motor ninyo. Okay, pag-iwalayin ko muna ito mga sir, ha. Yung chassis sa makina. Eto na mga sir, ha, pinagkakalas-kalas ko na yung mga iba. Ito, hindi na rin naibalik ng maayos. Tapos karamihan sa tornilyo mga sir ay putol-putol. Dahil ginamitan yata ng impact. Kaya kung tingluwag mo lang, putol na agad. Tapos dun sa may part naman ng ano, sa part naman tayo ng radiator. Ayan o. Oh, putol. Kulang sa cooling system. Basag. Pang hindi na pinalitan ito. Kasi matagal nang basag to. Hindi ko rin makita yung naputol, yung naiwan, yung kaputol niyan. Wala rin dito. Kaya ibig sabihin ito ay alam na nung kuwan nito na yung gumagawa na putol na. Kaso hindi pinalitan. Kaya isa rin ito sa mga ibibilang pisa. Ito. Overheat din kasi itong motor na to. Kaya hindi ko na sa inyo naiparinig yung ingay ng makina. Gawa kasi ng kakalasin natin. Medyo gastos to. Yan. Kaya yung sinabi kong price, nakadepende yan sa pisa. Kung gaano kadaming papalitan. Malalaman pa natin yung ano niya, yung iba kapag ka nabuksan yung makina. Yan. Ito, pinakita ko lang to para makita ng may-ari na isa sa mga ibibilihan to, itong pan na to. Kasi hindi pwedeng ganito yan. Dahil kulang sa cooling system ang radiator. Overheat pa rin yan. Eto mga sir, ano, paghiwalay na yung makina sa yung chassis. At ito na yung wawalwalay natin ngayon. Siyempre, ilalabas natin to para lumuwag sa loob. Ito mga sir, tanggal ko na yung cylinder head. Yan, tadtad siya ng sealant. Tapos, sa water pump, nilagyan ng sealant. Ayan ang nilagyan. Hindi ko lang alam kung ano yung purpose, kung bakit nilagyan pa ng sealant tong water pump. Ayan, overheat. Sa amoy pa lang kasi niya, overheat. Amoy sunog. Tapos, yung pisa nito ay parang hindi magandang klase. Nilagyan din ng sealant. Tapos ito yung block.
Yan, may mga kalmot. At malakas na rin kasi itong magbawas. Kaya kasama yan. Kung walang gasgas, bengkong na yung pinaka-liner niyan. Ito oh. Basang-basa yung piston. Kaya naglo-loose compression na itong mga ring at yung block. Sa amoy pa lang mga sir. Grabe na yung baho. Susunod ko tatanggalin itong sigunyal. Siyempre bago matanggal, tanggalin muna ito. Saka yung mga crankcase bolt. Para mapaghiwalay natin yan. Dapat hindi yan nakakamay ng tatanggalin mo. Dapat minamartilyo pa yan para lumabas. Kapag ka hindi siya kalampag. Yan, ito mga sir, natanggal ko na yung crankcase. Tapos dapat ito ay hindi mo makakamay ito or mahahatak. Dapat hindi mo mahahatak to kapag once na hindi siya kalampag. Ngayon kapag nahatak mo siya, kalampag, ibig sabihin sira na yung sigunyal, pati yung bearing. Okay, hatakin ko na. Ayan. Dito yan, ayan. Yan. Kaya ibig sabihin, magpapalit tayo ng sigunyal mismo kasama yung bearing, pati yung oil seal dahil matigas na rin yan. Ito kasama to, papalitan. Yan, pati yung block seat. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga pyesang gagamitin natin. Huhugasan muna natin to. Tapos mamaya papasilip ko sa inyo yung kung may problema ba yung valve guide niyan. Isa rin yan sa i-check natin para hindi doble-doble yung gastos or yung trabaho. Lahat ng gagamitin natin dito ay original lahat. Hindi tayo magkakabit ng aftermarket. Sige, hugasan mo natin to.